The Monday 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong kwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbubutohan hanggang sa bilangan, tayong nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Monday 2025, the Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. From Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak, Sultan Kudarat. Batangas City. Trento, Agusan del Sur. Is the Music News. MAKABAGONG tunay na radio, tunay na radio, angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News, FM. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure. and our pride join the brigada advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful philippines be the heart of the delightful philippines isang bayan isang tahanan sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo brigada In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM, Manila, the Music and News Authority. One time, the new Filipino time, ala ng Umaga. This Time Check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. Ang Bulkang Bulusan sa Sorsogon sumabog. Pangulong Marcos nagpaabot ng pakikiramay sa mga biktima ng insidente sa Lapu-Lapu Festival sa Canada. Mga parkong pandigma ng China na mataan sa gitna ng multilateral maritime exercise. Supply ng bigas para sa 20 peso per kilogram program. Resisimulan ng dalhin sa Visayas. Ito namang mass deportation ng mga Pilipino sa US. Hindi pa umanoramdam dam ayon sa DMW. At ang Brigada News FM Manila, pinarangalan bilang Most Development Oriented FM Station sa Gandingan Awards. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart. Of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to a, achieve a better, better life. life. Kasama ang us Nang Drive Max Plus herbal capsule at resistencia ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita, Balita Nationwide sa umaga. Briгадa Balita Nationwide. Balita. Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Bula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw ng lunes, mga kabrigada April 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw. Ako naman si Brigada Leo Navarro Malikden. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Sa detalye tayo mga kabrigada, patuloy na binabantayan ng FIVOX ang kalagayan ng Bulkang Bulusan matapos na pumutok ito kaninang madaling araw. Ayon sa FIVOX, nagsimula ang phreatic eruption ng bulkan kaninang 4.36 ng umaga at tumagal ng hanggang alas 5 ng umaga. Umabot naman sa 4.5 kilometers ang taas ng ibinugang usok ng bulkan. Nagbabala naman ang FIVOX na delikadong pumunta sa 4 kilometer permanent danger zone mula huyan sa bulkan. Ipinabot na rin ang ahensya ang patuloy na pagmanman sa kalagayan po ng vulkan at nagbigay na rin ng paalala sa mga residente at lokal na pamahalaan na maging alerto. Brigada balita nationwide. Sa ibang balita mga kabrigada, si Pangulong Marcos nagpaabot ng pakikiramay sa mga biktima ng insidente sa Lapu-Lapu Festival sa Canada. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Brigada. Brigada. Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga biktima ng insidente sa Lapu-Lapu Day Black Party sa Vancouver, Canada, kung saan umakyat na sa labing isa ang kumpermadong nasawi matapos araruhin ng isang itim na SUV ang naturang pagtitipon ng mga Pilipino. Ayon sa Pangulo, bilang isang ama at leader ng bansa, nakikiisa siya sa pagdadalamhati at pighati ng mga Pilipino sa Vancouver at tiniyak na hindi malilimutan ang mga nasawi. Tiniyak din ni Pangulong Marcos na ang pamahalaan sa pamamagitan ng Philippine Consulate General sa Vancouver ay nakikipagtulungan na sa Canadian authorities upang imbestigahan ang insidente. Nagbigay rin ng direktiba ang Pangulo sa mga opisyal ng konsulado at staff sa Vancouver na agad na maghatid ng tulong at suporta sa mga apektadong pamilya. Kasabay nito, nanawagan si Pangulong Marcos sa lahat ng Pilipinong apektado ng insidente na manatiling kalmado ngunit mapagbantyag habang gumugulong ang investigasyon sa naturang insidente in the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Kata balita nationwide. Mga senador naman nanawagan sa Philippine Consulate na abutan ng tulong ang mga Pilipinong na biktima sa Vancouver incident. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo! Brigada! <laughs> nagpaabot ng pakikiramay ang mga senador sa ilang Pilipino na namatay nga sa naging pag ng isang sasakyan sa Lapu-Lapu Festival na ikinasa naman ng Filipino community sa Vancouver, Canada. Kaso nito sinabi ni na President Cheese Escudero na mahalagang maimbestigahan ang pangyayaring ito at mapanagot ang taong nasa likod nito at maging ang mga kasabwat nito kung meron man. Naniniwala naman si Escudero na magagawa ito ng law enforcement agencies ng Canada samantala matapos sa nakakalungkot na pangyayari ay binahagi ng Canadian Police na hawak na umano nila ang driver na naturang sasakyan. Uh, that male was taken into custody at the scene by the Crowd. Um, it was a Filipino community event. Uh, the crowd immediately called police. We then took custody of the subject, and he is now in our custody of being held. Matapos ang pangyayari, nanawagan si Neskudero, na Sen. Joel Villanueva at maging si Sen. Grace Poe sa Philippine Consulate at maging sa ilan pang kaugnay na ahensya ng gobyerno tulad ng ng Department of Foreign Affairs na paabutan ng tulong ang lahat ng mga Pilipinong na biktima rito at maging ang kanilang mga pamilya. Dagdag pa ni Villanueva, mainam na makipagtulungan ang Consulate ng Bansa sa Otoridad ng Canada para matiyak na mapanagot ang tao may sala sa likod ni Iginit e, naman din e po na karapatan ng bawat Pilipino na nasa ibang bansa na mabigyan sila ng tamang proteksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of 40. Nationwide. Mga barkong pandigma ng China na mataan sa gitna po ng multilateral maritime exercise. Sa Brigada Kath Austria, e ibrigada Brigada. Mo. Tatlong barko ng Chinese People's Liberation Army Navy ang namonitor ng Philippine Navy malapit sa mga barko ng Pilipinas at kaalyadong bansa habang nasa gitna ng multilateral maritime exercise na bahagi ng balikatan exercises nitong Sabado. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, na mataan ang mga barko sa layong 60 nautical miles sa kanluran ng Palawig Sambanes kabilang sa na-monitor ang isang Jiangkai 2 class frigate na may bow number 579, isang barko na may bow number 500 at isang Dongzhao 2 class auxiliary surveillance ship na may bow number 797. Git ng Philippine Navy na ipagpatuloy ng maayos at walang abala ang mga aktibidad sa pagsasanay sa kabila ng presensya ng mga Chinese vessels tiniyak naman ng Navy ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan at allied forces sa pamamagitan ng pagmonitor sa presensya ng mga Chinese vessels at maagap na pag-update sa higher headquarters gayundin sa Baligatan Exercise Directorate. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News. Authority. Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada, supply ng bigas para ho sa 20 pesos kada kilo na rice program Sisimula ng dalhin sa Visayas Brigada Jigo Custodio, i mo Brigada <laughs> Inatasan na ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel ang National Food Authority na simula ng repositioning na supply ng bigas sa Visayas bilang paghahanda sa paglulunsad ng 20 pesos per kilo rice program. Nakakuha na ang Department of Agriculture ng clearance mula sa Commission on Elections upang ilarga ang programa. Ang bigas ay magmumula sa reserbang bigas ng NFA. Sa mga NFA warehouse pa lamang sa Iloilo, mayroon na mahigit 862,000 na sako ng bigas. Gayunman, sinabi ni NFA Administrator Larry Lacson na kailangan dalhin ng mga bigas mula sa Mindoro upang mapunan ang mga lugar na limitadong produksyon ng bigas tulad ng Cebu, Negros Island, Samar at Leyte. Inaasahan tatakbo lamang hanggang Disyembre pero pinag-aaralan at pinapahusay na ng DA ang plano kasunod ng direktiba ni Pangulong Marcos Jr napalawigin ng programa sa buong bansa at mapanatili ito hanggang sa taong 2028 bukod sa layuning mabigyan ng abot kayang presyo ng bigas ang milyon-milyong mahihirap na mga Pilipino ang inisyatiba ay makakatulong din upang mapaluwag ang mga bodega ng NFA at makabili ng mas maraming palay mula sa mga lokal na magsasaka sa mas mataas na presyo in the heart of changing lives. Ako sa Brigada Jigo Custodio ng 15.1 Brigada News of Manila. The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. One time, the new Filipino time, alas 7.12. For buy. Attorney Nathan Odukando, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City uh, Mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marculeta Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity Marculeta, iboto ninyo Let us bring back our President, no matter what happens Mabuhay po kayong lahat, mahalin natin ang Pilipinas Marcoleta Marculeta sa Senado Mula sa PDP Party Iboto Pagkasinador Marculeta number 38 sa Balota Pay for Buy June General Santo City Brigada Balita Nationwide Sa mga dagdag na balita mga kabrigada Imported rice na may buk Noong nagdaang administrasyon Ipinaalala ng House Leader bilang sagot Sa pagpuna naman sa 20 pesos per kilo Brigada Haji Kaaminio Ibrigada mo Brigada Report Binara ni House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adyong ang mga banat ni Vice President Sara Duterte laban sa programa ng gobyerno na 20 peso per kilo para sa bigas. Ayon kay Adyong, noong panahon ng panunungkulan ng ama ni VP Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, umabot sa 70 pesos ang presyo kada kilo ng bigas sa ilang mga lugar. Nagbenta rin niya ang gobyerno ng imported na bigas, ngunit may bukbok sa mga pamilihan. Para kay Adyong, may tuturing na ironic na pinupunan ni Duterte ang Rice Program ng kasalukuyang pamahalaan gayong sa ilalim ng kanyang ama at sa patnubay ni Nooy Agriculture Secretary Manny Pinyol bumuhos ang imported na rice shipments na may buk-buk. sa halip na manisi o magturo mas makabubuti umano para sa pangalawang pangulo na balikan ang mga kapalpakan na ipinagmamalaki nitong administrasyon gigit pa ng kongresista dapat ay suportahan ni VP Sara ang bawat pagsisikap na layong magbigay ng ginhawa sa mga Pilipino lalo na sa abot kayang basic necessities. Ipinapaalala umano ng mga komentaryo ng Vice Presidente ang mga paghihirap na dinanas ng mga Pinoy, partikular ng sumipa ang presyo ng bigas at nagkaroon ng crisis sa food security. Idinagdag ng House Leader na dapat ay magtulungan sa paghahanap ng solusyon at hindi puro paninira dahil lamang nanggaling ang proyekto sa ibang administrasyon in the heart of changing lives. Ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 5.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Mass deportation ng mga Pilipino sa US. Hindi pa umanoram dam ayon sa DMW. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Brigada! Brigada. Live <laughs> report! nakikita ng Department of Foreign Affairs o DFA ang sinasabing mass deportation ah, sa mga Pilipino sa US sa gitna ng pamumuno ni President Donald Trump. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Hans Kakdok, sa ngayon ay hindi pa ito ramdama. Kasabay niya na tiniyak niya na handa sila sa posibilidad na mass deportation ng mga Pinoy. Mababatid na dati ng inanunsyo ni Trump na sisimulan nito ang pag sa mga milyong-milyong criminal aliens sa Amerika. Samantala, batay sa ilang pag-aaral, as of 2022, aabot na sa 4.1 milyong mga Filipino-Americans ang nakatira sa U.S sa huli. Sinabi ng kalihim na mahusay naman ang ugnayan nila sa Amerika. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music new. Authority. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, kinumpirma ng Malacanang na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mismo gamit ang sarili niyang pera at pondo ng Office of the President ang sumagot sa hospital bills at iba pang bayarin ni Nora Honor bago ito pumanaw. Ayon kay PCO Undersecretary Ana Puod, hindi ang PCSO ang tumulong kay Honor kundi si Pangulong Marcos mismo. Anya hindi lamang hospital bills ang sinagot nito kundi pati na rin ang ilang personal personal na utang ng superstar. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Samantala, mga kabrigada, pinarangalan ang 105.1 Brigada News FM Manila. Sa katatapos lamang na 19th Gandingan Awards ng University of the Philippines Community Broadcaster Society o Combroadsoc Itinanghal ang ating himpilan bilang most development-oriented FM station Taos puso kaming nagpapasalamat sa UP Combroad Sok para ho sa pagkilalang ito at maging sa lahat ng mga listeners na walang sawang nagtitiwala at sumusuporta sa Brigada News FM. Bilang isang himpilan na nagsisilbing pundasyon ng paghubog ng kasaysayan ng bawat Pilipino, makasisiguro kayo na ipagpapatuloy po namin ang misyon naming maglingkod, tumulong at maghatid na mga balitang may malasakit in the heart of changing lives. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, nangako naman si Deputy Speaker Camille Villar na lalo pa niyang pagtitibayin ng proteksyon para sa mga OFW sa loob at labas ng ating bansa. Ayon kay Villar, mahalagang mapag-isa at maging mas organisadong mga tungkulin ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa kapakanan ng mga OFW. Sinabi pa nito na makakatulong sa mga OFW na matutong mag-invest at kanilang mga pamilya para sa mas maayos na kinabukasan. Ibinahagi rin ni Villar na may matagal at malalim na ugnayan ang kanilang pamilya sa mga OFWs lalo na tang kanyang ama na si dating Senate President Manny Villar. Sa katunayan anya ay namigay sila ng mga house and lot uh, bilang pagkilala sa mga pamilyang OFW uh, na nangarap magkaroon uh, ng sariling tahanan. Brigada Balita Nationwide Mari namang ipinaalala ni Senador Bongo bilang chairperson ng Senate Committee on Health na may benefit packages ang PhilHealth para ho sa mga common heat-related illnesses. Naniniwala po ang Senador uh, Mahalagang malaman ng bawat Pilipino may, na may tulong. Wala ho sa PhilHealth para ho sa mga karaniwang sakit tulad po ng na mga nakukuha natin tuwing tag-init. Kayon pa man, patuloy pa rin ipinananawagan ng Senador na palawakin pa ang benepisyong nakukuha ng mga Pilipino pagdating sa serbisyong medikal. Brigada Balita Nationwide Sa ating health news, mga kabrigada, sa dami po ng variety ng pagkaing na uuso sa panahon ngayon, mahalagang magkaroon pa ng proper digestion ang apple o mansanas ay isa pong prutas na mayaman sa fiber at antioxidants na nakakatulong na magpabilis sa pagdaloy ng pagkain sa bituka na nagbabawas naman ng constipation ang sapat na fiber intake ay nakakatulong na maiwasan habang nasa teenage years pa lamang ang mga karamdaman kagaya na lamang ng diverticulitis at colon cancer sabayan pa ito ng araw-araw na pag-inom ng standard standout ES4 multivitamin capsule para naman mas makakatulong sa pagpapanatili ng malusog na pangangatawan. Simulang to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now. Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning na Pagtutulungan. Mga kabrigada, isang nanay na meron hong breast cancer ang natulungan nang Brigada News FM Bakolod at nang Wantahanan. Si Nanay Luisa mga kabrigada ay tunay na simbolo ng katatagan at pag-asa sa kabilaho ng kanyang pakipaglaban sa breast cancer. Hindi siya kailanman bumitiw sa kanyang pag-asa na mabuhay at lumaban. Isa rin po siyang masugid na tagapakinig ng Brigada News FM kung saan unang umusbong ang kanyang pag-asa. Matapos pong marinig ang mga kwento ng tulong na naibibigay ng brigada at ng wantahanan. Sa kabila po ng pagsubok, nananatili hong matibay si Nanay Luisa. Sa kanya hong determinasyon at pananampalataya sa tulong ng iba, ay nagsisilbi hong inspirasyon sa lahat ng nakapaligid sa kanya. First time ko nagkanto sa brigada, wala ko nila pinabayaan. As pinatipangig ko nila. Amo nga, dako pagpasalamat ko sa wan tahanan. Madam, mga salamat. Balita, Nakabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa wan tahanan. Maraming salamat, ka Brigada. Balita, Nakabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita. Hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw. Ako naman si Brigada Leo Navarro Malikdem. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo Angat sa musika, sa musika at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives